Hi mga kaabis! Welcome to my mini vlog. For today's video, kakain po kami mga kaabis. Pero, andito po kami sa bahay ng mama ko. So, di ba sinabi ko po sa inyo, ito po yung bahay nila. Hindi ka pwede, pag naligo ka mga kaabis, pag nagbihis ka, dapat kailangan nakatakip yung mga katawan mo kasi sobra, oh. Tingnan nyo. Pwede, isang silip lang makikita yung katawan nyo, di ba? So, ayan. Kakain po muna kami. Pupunta kami dito kasi fiesta po dito. So, mamaya itutur ko po kayo sa maganda po nilang bahay. Ayan po yung bahay ng mama ko. So, nagkakamali po tayo kasi yung sabi ko po sa vlog ko is kakawayan po yung ano nila, yung bubong. So, naka-yero pala. So, mamaya mga kabis, itutur ko po kayo. Kakain po muna kami. So, ayan po yung kakainin namin.
Manok.
May kanin. <laughs> Tapos, ito po yung ulam namin, adobong manok. Tapos, ito po yung nephew ko. Pamangkin po ng asawa ko. Ayun po yung isa. Tapos, yung si baby, nakatulog. Ayun po. Tapos, ito, isa kong pamangkin din. Anak ng kuya ko at saka yun. Tapos, yung nakaduyan, <laughs> anak po yun ng kapatid ko.
Vlogger.
Kapatid kong babae. Ito, anak ng kuya ko. So, ito po yung maganda kong hipag.
Hi guys!
Ayan, mga <laughs> buntis siya. Pangatlo na po yan. <laughs> Kung gusto niyo po mag-donate na bumili ng napkin. <laughs> Ay, ng lampin. <laughs> Ng lampin po pala. Ano ko po dito yung <laughs> Gcash ko. Joke, joke lang. So, ayan, mga kaabis, kakain po tayo. Mamaya, itutur ko po kayo. So, kakain po muna kami. Maan kayo? Diba, ang daming mga bata dito, mga kaabis. Maan kayo?
Hi guys!
Kakain po muna kami. Kasi habang natutulog si baby, mamaya pa yun magigising.
Tingnan mo yung dingding namin ba?
Tingnan nyo yung ano, diba?
<laughs>
Ang daming butas.
Kailangan magtikip talaga.
<laughs> So, kailangan talaga mapapaayos to. Pasun, pag nagkapera po,
Guys!
ako na po magpapagawa, kaya tulungan nyo po ako. Kasi, para mapagawa po natin.
Guys, kunting bagyo guys.
My favorite.
<laughs>
Favorite ko po, ulong manok. <laughs> Ulong manok.
Guys, kunting hangin lang guys. Pupunta kami sa baba.
Pag ano to, pag
<laughs>
Basta mamaya mga kabis, itutur ko po kayo sa magandang mansyon ng mama ko. Diba sabi, <laughs> natatawa yung pamangkin ko kasi sinabi ko mansyon.
Oo, tama na.
<laughs> Kain po tayo mga kabis. Kain po muna kami ha.
Guys, kain kami dito. Kasi mamaya doon kami sa ibang bahay. <laughs>
Pinagandaan po kasi dito mga kaabis, pag ano, pag kumakain ka po dito, pag pesta, kahit kaninong bahay ka pupunta, papakainin ka. Ganito po yung buhay ng probinsya.
Kahit mahiya na kami, guys.
Kapal naman ang mukha na. Maang hulaga.
Kaso na lang.
Ang tira. Sige, kayo. Eh. Hmm?
Tayo.
So, ayan. Kakain po muna kami. Diyan lang po kayo.
Guys!
Tatambay po muna kayo.
Yung kabilin niya na <laughs>
Parang, natatawa po ako. Mamaya guys, itutur ko po kayo sa magandang mansion po ni Mama. Okay guys, update ko po kayo mamaya guys. Kakain po muna kami. Diba? Ayan. Ayan si baby nakatulog. Tingnan nyo yung ano nila dito. Wala po sila.
Guys, tingnan mo panty niya, guys. <laughs>
Tingnan mo yung ano nila oh. Yung higaan.
Ano ko?
Kawayan din. Tapos marami pang butas, butas, butas. Ganyan po yung ano, bahay nila mama.
Tinpo ni Banti.
Kaya pag nagkapera po ako soon, ipapagawa ko po yung bahay ni mama. So ayan. Ayan guys.
Tinpo ni.
<laughs> Nagkakain.
<laughs> Tinpo ni Banti.
Ba't, eh kumakain siya walang ulam.
No, andang.
<laughs> Kuha ka sudan.
Ano, maano daw to?
Nako. Guys, si Colleen, manulsa sa ulam. <laughs> Ayaw niya mag-ulam.
Ayaw niya kumain.
So, <laughs> kakain po daw siya ng walang ulam. Ayaw niya ko po kasi mag-ulam eh. Ewan ko dyan. So, ayan mga kabis. Update ko po kayo mamaya. Tapos, itutur ko po kayo mamaya sa bahay ni Mama. So, ayan lang po muna. Ayan guys. Ito po yung ano nila Mama. Yung lababo po nila. Ganyan. Yung lababo po dito. Tapos, tingnan niyo yung dingding nila guys. <laughs> Diba? Tapos, yung kanin dito guys, kailangan itatapon mo yung tubig. So, ibabalik po sa ano, dasikman doon na yun, Jack.
Sagot maga guys. <laughs> Ewan ko guys, yung ano dito, yung parang kalan nila, ganito yung ano nila oh. Lutuan po namin dito. Tapos tingnan niyo po yung ano nila mama, yung dingding ng kusina. Walang dingding dito, walang dingding doon. Sa gitna lang din, pero magkaiba. Yung isa, yung kabila, yero. Yung kabila, kahoy. Ganyan. Tapos yung, eto, yung basta, maano talaga yung bahay nila. Tapos eto yung dingding nila. Tapos maraming butas, pwede mo si <laughs> makikita mo pa talaga sa ano. Ah? So ayan, tapos yung dito mga kaabis, yung sa ilalim din, parang kulungan ng baboy. Kasi may mga ganito-ganito. Ayan. Basta ito po yung bahay nila. Tapos yung sa bubong naman, hindi ka siya yung ano, yung yero. Kaya sako na lang. O, diba nakikita nyo? Sako. <laughs> Tapos yung ano nila mama, ah? Tapos <laughs> yung ano nila mama, yung pintuan, so kahoy din po. Tapos makikita din sa labas, tingnan nyo. <laughs> Matatawa ka na lang pero kawawa talaga sila. Tapos wala pa dito si mama. Hi! Ah, masabi. Tapos ito, yung dingding. <laughs> Ay, yung ano nila, ah? Yung pintuan, tamla, nagugani. So, ayan, yung may, kaya nagsasalita ako, ayan, may kausap po ako, hindi ako baliw. <laughs> Seryoso.
Palihog patabang.
<laughs> Ito po. Tapos, yung dyan po sa itaas, may butas din po, pwede po. Pwede pag lumipad yung aswang, yung wakwak, diretso po dun sa loob. Wait, kailangan follow maloob, mang. Tapos yung dito din guys, sa kabila, sako, di ba? Tapos yung, ha?
May sundang.
Oh, vlog ko siyempre eh.
Kurtina nila yung kurtina kasi nila.
Itabi ko dito. Abinidyo ko,
Yung sako.
tapos, eto guys, yung mamahalin na nilang bag. Ano to, Gucci.
Na may sundang.
Tapos, <laughs> eto po yung, ila, feeding, di view, ni di view, matulis. Tapos, basta ito yung bag na Dior.
Bag na. Walang laba-laba.
Ito pinaka-special.
Grabe mo si Sota ni
<laughs> Special talaga tong ano. Tapos, eto po guys, makikita nyo. Ito, tingnan nyo. Isang ganun mo lang, oh, makikita yung kamay mo dun sa kabila. Kasi sobrang ang daming ano guys. Kaya, pag nakaano po yung views nito guys, ipapagawa ko talaga yung bahay ni mama. Tapos, ayan guys, oh, di ba nakikita nyo? Pati yung araw, pumapasok dito sa loob. Di ba? <laughs> Tapos, ito po yung hindi po nakikita sa ano sa video ko po kanina. Ayan, yung asawa po ng <laughs> kuya ko.
Yung mga tribal. Yung mga tribal walang dangwa.
Kasi tapos, ayan guys, yung kapatid ko yung parang may krung-krung. <laughs> Ayan.
Napaka ano guys, hindi mo maintindihan.
Ayan, sa tayo.
Tapos, yan, kanina nakikita ko na po yan.
Ay guys, pangag kasi ako, hindi ako makatawa.
Pinakita ko na sa inyo yung ano.
Ang pamangkon ko.
Tapos yan, yung mga ano, ilagayan nila ng mga damit, no. Tapos yung iba guys, kinakarton po nila. So, ayan. Natatawa sila sa vlog ko guys kasi nakakahiya daw. Ba't ko daw binablog?
Ano yung kama nila, yung sako.
Tapos, ito talaga. Ayan, mga kaabis, tingnan nyo nga. Bubong. Tapos, bubong din. At tingnan nyo sa gitna. Napakaluwang.
<laughs> May buslot-buslot.
Pwede pumasok yung ano dyan. Pwede po isang ganun lang ng ano, ng wakwak. Or, ano, parang isang lipad na.
<laughs> May pumasok sa wakwak.
Kaya ayaw ko po matulog dito kasi may baby po akong maliit. Nakikita nyo naman si Abby. Ayan, oh. Ayan, kinakarga po ng tita niya. Ayan, isang lipad lang ng aswang.
Ang aswang.
Tingnan nyo. Di ba lulusot po siya dito sa loob? Tapos, ito lang po yung harang nila. Ito sa gitna. Parang ano siya. Tapos, ayan, yung mga bag nila nakasabit-sabit. Tapos, may julingan po sila. Ayan.
Pa.
May TV siya.
Tapos, yung...
<laughs>
<laughs> Ayan, may bisita po si Mama, pero natatawa siya sa vlog ko kasi ba't ko na binablog yung... Siyempre guys, para hindi nyo po sasabihin sa akin na sinungaling ako, di ba? Pinakita ko sa inyo kung ano po yung kalagayan nila Mama.
Anong kahihirap ng mama?
Hindi naman sila...
Turuan niyo ako kung paano magkain, guys.
Tapos ayan, kakain na po yung kapatid ko.
Tik-tik.
Ay.
Kita mo.
Tapos, ito lang po yung ano nila, materialis. Yung ano lang, TV lang po. Tapos, at saka ito.
Oo, pala ka
Oh, signal po ata yan. Tapos, yan lang po.
Ayan, ito makot <laughs> mga sanelas.
Tapos, yung, wala po silang masyadong gamit, guys. Tapos, yung cabinet lang po ni Mama is isa. Utang lang po yan, guys. Kinsenas at saka katapusan po sila magbabayad.
Mukmaa na ni.
So, ayan. Ayan lang po. Wala na po masyadong itutour. Yung sa bahay po ni Mama. At ganito po talaga yung bahay. Tapos yung, di ba nakikita nyo? Ay, excuse. Kanina, ayan o, yung higaan po nila, maraming butas-butas.
Manam ito kamala sako.
Ang inaano mo po dito, tapos yung, ano, mga kaabis, yung
Eh, kamala sako.
Panman siya tani ko niya kamalasa ako.
mga ano, yung mga, pwede makapasok yung ano, yung ahas. Eh, pag natutulog ka, eh, paano kung papasukin ka, tapos yung mga na aso, pwede po makapasok.
<laughs> Mga iro, manam.
Kasi marami nga pong butas, oh, tingnan mo. Ayan. Diba, nakikita nyo. Tapos, ayan, mga kaabis.
Yan, lahat. Basta lahat. Ganito po yung sitwasyon po ng bahay nila mama.
Katatap dito nga maya kamot ta pinawang.
So, ayan mga kabis, hanggang dito na lang po. Ay, wait lang po. Wala pa po dito pala si mama.
Yung CR namin, oh, ay, yung CR namin, natakot kami maglibot.
Wait lang. So, ayan na lang po mga kaabis. Ipapakita ko si... Ay, andyan na po pala si mama. Ito po yung bahay ni mama. No, dyan gire. Anak, ando. Basta po, ito si mama guys. Ito po yung mama ko. Eh, pag nag-ano po yung views nito, ipapagawa ko yung bahay niya para at least kahit papaano, di ba, napapagawa po natin yung bahay niya. Pag once nakasahod po ako dito. So, ayan. Naliligo siya, basa kasi nag-ano po siya, galing po siya sa farm. Ayan. Yan po yung mama ko na pinakamaganda. Tapos, ayan po yung bahay. Basta talaga yung bahay nila. Ganyan. So, ayan. Di ba nakikita niyo po, sobrang, sobrang hirap po ni mama. Kasi, meron naman po kaming bahay. Pero yung dalawa po kasi kami ng asawa ko po nang nagpapagawa habang andun po kami sa Maynila. Pero ngayon, umuwi na po kami dito. Ganun talaga. So, ayan mga kaabis. Bye-bye. See you on next video.